Interested party.
Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Kasalukuyan po nating naglalakad dito sa lupa, dito sa may Nueva Ecija. Ito po ay matatagpuan sa harapan ng Lambakin National High School. Ayan po at uh, pinapasyalan namin, binibisita namin. Lahat po ng nilalakad namin ay kasama po dyan sa ibinibentang lupa. Kaya ayan po, no, makikita po natin, meron pong mga puno ng mangga dyan sa dulo. So, dalawang libo po ito, no? two thousand square meter po ito. Sa mga interesado po sa inyo, may mga nakalagay pong contact number dun sa unahan po ng video. Kaya ma-upload po ito sa uh, YouTube at uh, sa Facebook. So, kung sino man po yung uh, gustong manirahan sa harapan ng eskwelahan, sa harapan ng mga National High School, may mga anak po kayo na estudyante o gusto niyo pong magnegosyo, ay maganda maganda po ito dahil harapan po ito ng uh, paaralan. Malapit lang po ito kung dadaan kayo papuntang Tarlac sa may Zaragoza o sa may Cabiao, sa may Arayat, Pampanga, and then sa Cabiao ay uh, makakarating po kayo dito. Kung makikita po ninyo ang lawak-lawak po nito, maganda po magtayo po ng kubo dito. Yan, kung gusto niyo po magpahangin, magpalamig dyan sa ilalim ng mangga. Yan, pag nalinisan po ito, maganda po ito. Pag nabakuran, lalong maganda po ito. Kaya sa mga interesado po na gusto pong bumili nito, pakicontact lang po ang contact number na makikita nyo sa unahan o sa pinakaumpisa ng video na to. At uh, ayan po, kung makikita nyo na, ang ganda po ng lugar. Kaya maraming maraming salamat po. At uh, nawa po ay mapanood nyo ito at um, sa mga interesado po, nawa po ay uh, makakontak po kayo. Thank you po.